Magandang hapon, mga tol. So papasok na tayo sa trabaho. So pangalawang duty natin to, pangalawang gabi. So night shift tayo, mga tol. So kahapon, tinawagan ako. Then interview, after ng interview, syempre hindi ko inaasahan, pina-duty agad ako. Pero thank God pa rin syempre dahil talagang kailangan natin ng trabaho ngayon, mga tol, dahil magti 3 months na rin ako nakatambay eh. Syempre may mga pangangailangan tayo at may dalawa tayong chikiting na pinapaaral. So salamat din sa mahal kong asawa, sa katuwang ko syempre. Kahit na nawalan ako ng trabaho na 3 months, pero hindi ako ano, hindi naman ako pinabayaan ng asawa ko. So thank you, thank you. Siyempre thank you kay Lord. So sana magtuloy-tuloy na. So tara mga tol, samahan niyo ako at babiyahe na tayo papasok sa trabaho. So mga tol, binisita ko muna si Kuya Socrates. Alrighty. <laughs> Okay na kaya?
Dapat ito, no?
Hey mga tol, si Kuya Soc. So napakabait niyan. Siyempre, kapatid ni Kuya Nico yan mga tol, kung natatandaan nyo, na i-vlog na rin natin yung si Kuya Nico. So, pa-support din at nagba-vlog din yan si Kuya Nico, yung Nico's Vlog mga tol. So, goods na goods siya magkapatid na yan, talagang napakabait niya nila. So, yun, dinaanan lang natin kasi dyan siya naka-duty. So, off duty na rin naman yata si Kuya. So, kaya mga tara mga tol, sibat na tayo. Yes sir, palabas na tayo ng checkpoint ng Cavite City mga tol. So yun Lord, ingatan niyo po ako Panginoon. At ang mag-iina ko po na panandalian kong iiwan sa aming tahanan. Upang tayo magtrabaho at mabigay ang kanilang kailangan. So thank you, thank you so much po Lord sa lahat po na blessings na natatanggap namin mula sa inyo Panginoon. Maraming maraming salamat po Lord God.
Aha! Well, all right. Can you do this? Oh!
Alright mga tol, ito talaga yung isa sa pinakamabisa dito sa papunta Noveleta. O dito sa Noveleta, yung traffic. Traffic so much mga tol. So ikot naman tayo ng San Juan para hindi tayo maipit doon sa crossing.
So, nag-adjust na tayo ng 2 oras, mga tol. So yun. 7 pa naman yung time natin. So bumiyahe na rin ako na maaga para makaiwas tayo. Although hindi naman talaga maiwasan, pero syempre tayo na lang yung mag-adjust kasi kahit anong gawin natin, hindi naman mag-a-adjust sa atin yung traffic, mga tol. Pasok na lang ng maaga sa mga may trabaho. Alright, so ayan, konting butas lang. Pasok tayo dyan. So doble ingat. Ingat lang sa pag-overtake, mga tol. Yan, haba oh, traffic. Usually nga talagang ano eh. Bagay na nakaraan kasi, mga tol, ang traffic lang napanood ko, meron din na video dito sa Noveleta, inabot hanggang Long Beach. So yun, nakita naman natin yung smooth na smooth yung takbo natin pa Long Beach kanina. Yun nga lang, pagpasok dito sa area na to, ayun, traffic na. So ikot tayo doon sa San Juan, mga tol, para hindi na tayo maipit sa traffic. Yes sir! Diretso mo, sir. Ay, hindi dumiretso. <laughs> Yan, open na. Nakita niya naman, no, yung papasok ng Cavite, napakaluwag, mga tol. So, yan. Traffic. Dito tayo sa ano, San Juan. Para shortcut at mapabilis yung biyahe natin. Opya. Buti na lang hindi tag-ulan ngayon, mga tol. Dito naman, palaging baha. Pag umuulan. Eh, wala. Ganun talaga. Tayo na lang ang mag-adjust, mga tol. So yun, mga tol, nakalampas na tayo ng San Juan. So papunta na tayo sa bandang ano, Putol, mga tol. Oh, sarap. Ang lutong ng tunog eh, no? Alright, dito na tayo sa Wakas. Yan, sa may bandang ano, St. Mary Church yata ito eh. Yan. So, bilis ang biyahe natin, mga tol. So, mukhang maaga tayo makakarating dun sa ano, pinagtatrabahuan natin, mga tol. So, chill ride lang tayo para goods na goods. So, ito yung Aguinaldo Shrine, mga tol. Yan.
Napakasaya mamasyal dyan mga tol. Lalo na kapag may event. So may mga nagaganap ng concert din dyan. So last time yung ano, Dagungdong eh. Yung si Flow G. Yung nag-perform si Flow G dito. Talagang dinumog daw tong lugar na to mga tol. Ayan, ang mga kabataan nagbabike, mga may nagja-jogging. Ayan, dami mga nakatambay. Ayos yung rainbow mga tol, oh. Ganda. Kulay na makulay. Sana kung nakikita ng dalawang chikiting ko to, matutuwa yun sila, oh. Ganda. Diba, pakita natin tong video sa kanila mga tol. Lalo na yung bunso ko. Ayan, oh. Yes sir, Island Cove. Yan, Pogo. So, balita ko, magsasara na raw to mga tol. So marami din natulungan to kahit pa paano. So, punta natin si Galang. Wala yata yung tropa. Wala nga. Sir Galang, saan ka? Galang, wala. Mamaya pa? Ay, mga tropa natin mga tol. <laughs> Ayun mga tol, so dinaanan ko lang yung tropa dahil may binili na rin ako doon sa may tindahan. So wala si Sir Galang. Big shoutout sa'yo, sir. Panggabi ka pala, sayang di tayo nagkita. Bale next time, kung sakaling makadaan ulit, daan na kita dyan. Ingat palagi, ingat sa duty mga tropa. Oh, waiting tayo mag-go mga tol. Nabot tayo. Dito na tayo, Pamabolo mga tol. Yo. Ayan na. Thank you so much, sir. Ito na rin tayo. Alright mga tol. Ulan. Mahina na yung ulan mga tol. Kayang-kaya na ni Clicky Boy yan. So yun, big shoutout sa'yo, Kuya Herboso. So, malapit na ako sa lokasyon mo.
Off, doble ingat. Tingin sa kaliwa, tingin kay Hero, signal light, pasok! Yes, sir! Yan, big shout out kay Herboso. Kung nandiyan ka man o panggabi ang duty mo, ingat ka palagi. Yan, oh. Yun, oh. Phil Hotel. Opya, daming ano dito ah. Daming baku-baku. Dok mga tol, so nandito na tayo. Malapit sa ating workplace. Yun, oh. Daming ano dito ah. Tuhog-tuhog ah. Gugutom tuloy ako sa inyo eh. Woo! Sarap ng hangin. Tapos umaambon. Talagang maghahanap ka ng kape nito eh. O, di ba? Pero sige, pagbigyan natin, tingin tayo ng kape. Bili tayo. Mga tol, tingin muna tayo ng kape natin. Righty. De, pagbili nga po, itong ano, Nescafe.
Po.
Original Nescafe.
Ini.
Opo. May pares kayo? Isa nga rin order.
Kain po.
Ah, balot. Ah. Okay, pares. Thank you po. Yun. Ayos na mga tol. So, binaunan din naman ako ni Mrs. Pero dahil sa matakaw tayo, kaya napabili pa tuloy ako ng pares. Kasi yung my loves ko, tinatakam ako sa pares palagi. Nagtatanong kung may pares daw dito. So yun, nakakita. Eh, bili na tayo. So let's go mga tol. Punta na tayo sa workplace. Woo, sarap. Lamig mga tol. So pagkalis ko ng Cavite City, grabe yung init. So pagpasok ko naman dito sa Bacoor, nag-uulan. So, diba? Saan ka pa? Danas na danas mo ang dalawang klima. Yan, ito yung lugar na ano natin tol. Dito tayo nagtatrabaho mga tol.